Alam mo, hindi na maganda ito sinasabi, pinagagawa nila.
Opo.
Parang akala nyo ba ganun na kahina ang utak ng mamamayan? Oh.
Opo, at uh, maidagdag ko lang din, uh, malinaw na rin po ba, Manong Jay, yung kasinungalingan patungkol dyan sa EDCA na hindi talaga yan para sa kalamidad?
Oh yes. Kasi na, mabuti na banggit mo yan, Ed Admar, ano? Kasi uh, tinitingnan ko, isa sa mga EDCA site, nandyan mismo sa Cebu City. At yung sabi ng presidente noon, kaya po natin yan pinayagan niyang mga EDCA. Sabi ni Mister Marcos, no? Ni Junior Marcos. Kaya natin pinayagan niyang mga EDCA na yan kasi malaking tulong po yan sa panahon ng disaster kasi disaster prone area po ang Pilipinas. Nasabi tutulong, wala. So ngayon, malinaw po, malinaw pa sa sikat ng araw. Ang presidente gusto niyang malaman saan ang galing yung tubig baha.
Pwede naman sigurong gamitin yung confidential fund para malaman talaga niya saan galing yung uh, tubig uh, baha, kung nasa baba ba galing <laughs> sa taas.
Ay, mal wala nang confidential fund. Enero pa lang, ubos na yon. Admar.
Oo, uh, idagdag ko rin kasi doon sa investigasyon, pagbusisi sa paggastos ng uh, budget ng pangalawang pangulo, napakabilis din. Pero hindi nabusisi itong uh, mas may mas malaki pang uh, confidential fund, tapos hihingi ng tulong, uh, bakit uh, wala na ba raw tayong mga investigative uh, journalist para matukoy itong mga uh, issue ng uh, korupsyon, tapos uh, hihingi ng uh, tulong uh, para maiahon ang ating uh, ekonomiya, Manong Jay.
Hmm. <laughs>
Wala, walang nagko-question pa hanggang sa kasalukuyan tungkol doon.
Alam mo, uh, na, hindi ko malaman kung ako'y matatawa o maiinis eh. Sasabihin niya, ano ba kayo? Wala na bang investigative? Kaya ka nga tinatanong, Mister President, dahil bahagi yan ng uh, pag-iimbestiga eh. Ayaw mo naman sumagot. Pag sumagot ka, puro uh, parang galing sa alapaap yung mga sagot mo. Di ba? Eh, paano malalaman ng tao ang katotohanan dahil lihis kayo na lihis. Tapos ngayon, magpapaputok na naman kayo na gera-gera. O uh, itong chief of staff ni uh, uh, Commander-in-Chief, Este Commander-in-Chief, no? Uh, na ano daw, maganda raw yung mga sundalo for twenty days and thirty days na gera. Alam mo, grabe na itong paglilihis na ito, no? Uh, every time uh, the issue knocks on the door of uh, Malacanang, you come up with uh, excuses, with uh, diversion, ha? Uh, anong pangalan nito? Uh, tapos may mga pananakot pa yung spokesman na kapag ka daw sumama sa rally yung mga taga J I L at taga, taga K O J C at uh, Iglesia, eh, anong tawag nito? Uh, parang nag, may nagbabadyang unos.
Alam mo, hindi na maganda ito sinasabi, pinagagawa nila.
Opo.
Parang akala nyo ba ganun na kahina ang utak ng mamamayan? Oh.
Opo, at uh, maidagdag ko lang din, uh, malinaw na rin po ba, Manong Jay, yung kasinungalingan patungkol dyan sa EDCA na hindi talaga yan para sa kalamidad?
Oh yes. Kasi na, mabuti na banggit mo yan, Ed Admar, ano? Kasi uh, tinitingnan ko, isa sa mga EDCA site, nandyan mismo sa Cebu City. <clears throat> At yung sabi ng presidente noon, kaya po natin yan pinayagan niyang mga EDCA. Sabi ni Mister Marcos, no? Ni Junior Marcos. Kaya natin pinayagan niyang mga EDCA na yan kasi malaking tulong po yan sa panahon ng disaster kasi disaster-prone area po ang Pilipinas. Kagad-agad makakahingi tayo ng tulong sa kanila, pag-airlift, pagdadala ng gamot, paghatid ng mga uh, rescue, uh, o, at saka magaling yan sila sa mga rescue operation, sabi niya gano'n. Aba, eh, siyempre, ano mo magagawa mo kung di pa paniwalaan ng presidente kahit na medyo may duda ka noon. You can only hope that uh, he was telling the truth to justify the existence of seventeen EDCA sites in the country. Unfortunately, yung pinakamalaking EDCA site nasa Cebu. Pero wala tayong narinig ni uh, o nakita ni Anino sa mga U S uh, supposed to be uh, calamity specialist na sabi tutulong. Wala. So ngayon, malinaw po, malinaw pa sa sikat ng araw kasi napakalakas ng sikat ng araw dito sa uh, aking kinalalagyan, Admar. Uh, salamat naman sa Diyos at uh, kami ay binayaan ng ganitong uh, tiyempo, no? Eh, wala, wala talaga yung mga EDSA, puro bola. <coughs> Puro pambobola. Uh, wala. They, they are not there to help us in times of calamity. Uh, for whatever purpose, hindi natin alam. No? Kung ano talaga, maliban sa giyera. Pero sabi nga ni mismo, ni uh, General Brawner at maging ni President Marcos, kung magkakagiyera man, mga isang buwan pa bago dumating ng saklolo. O pagkatapos naghahamon ka ng giyera sa China, buwisit ka. Oh, sorry.
Mm. Eh, sige, sige.